Ay. Kumusta po kayo, mga idol? Mayong gabi sa atong tanan diha. Ika. Shoutout po sa 3 million people in the house to. Rimalin Ariati, mayo ng gabi, idol from Iloilo. So yun, shoutout po sa iyo, Ma'am Rimalin Ariate ng Iloilo. Arlene, ano, Manzoli Soyo, hello po, idol ito sa iyo, ma'am. Ay po, kumusta po kayo, no? Shoutout po sa iyo, ma'am. Jolie Soyo. Arlene Nakila, dol, unsay bag-o diha? Wa gitay bag-o ani ron. No, mga shoutout po sa iyo, Ma'am Arlene Nakila, no. Wa pa gitay bag-o ani, ma'am, kay sa bukid pa ako nag-focus, no. Yun. Grabe yung kamay natin, sobrang dumi, no? Na-flat tayo kanina, no? Tapos ano si shoutout sa inyo, no, si Nifty Nifi Tagi, no? Kumusta, good evening sa inyo, good evening po sa iyo, Ma'am Nifi Tagi, no? Kumusta po kayo? Shoutout po sa iyo, Ma'am Nifi, no? Joan Ocampo Indasan, gandang gabi sa iyo, Kuya Itins. Yun, magandang gabi din po sa iyo, ma'am. Kumusta po kayo? Ano maning pas bago pagitang mata. Alan Fernandez, good afternoon, idol. Happy Easter. Okay, no? So yun natin, maraming thank you po, ate. Kumusta po kayo dyan, no? Charlene, Nikila Dol po, shout out diri ako diri Cotabato, dol, sa akong bana. Si Yo Nakila. Idol, idol kanya. So yun, shout out po sa iyo, Ma'am Arlene Nakila at saka kay Sir, no? Yun Nakila ng Cotabato. Maraming thank you po. Maraming maraming salamat po sa inyo, no? Ingat po kayo dyan, no? Juan Ocampo Indasan, okay lang, Kuya Itin. So yun, always pretty pa rin. Ingat ka lagi. God bless you. So yun, maraming thank you po. Zing Sir, ako magandang gabi, sir. Kumusta po kayo at buong pamilya? So yun. Okay lang po kayo, ma'am. Okay lang po kayo, ma'am, no? Ma'am Jing Sir ako. Shoutout po sa iyo, ma'am. Kayo po, kumusta po kayo, no? Sige po, comment lang po kayo. Ano ko muna, balik lang ako, ha? Ang sakit ng likod ko.
Kay na idol, lang kanila sa kusog kaayo. And every season. Guys, ano na po yun? God knows of time. Ay, ka. So yun, shoutout po sa 8 million people in the house. Shoutout po sa inyo. Asa na ko dapit? Taysa ha. Joseph, ano, Mariginot, no? Magandang gabi, idol Lodi 18. Sin ma'am, sir pala, ano, magandang gabi din po sa iyo, sir. No, mega love shoutout po sa iyo. Kumusta po kayo, Sir Joseph? Jun Suri ako, maganda ang lugar niyo, sir. Gusto ko dyan kasi maraming buko kasi yan. Salamat po, salamat po, no. So, doon tayo kanina galing, no? Sobrang init, no? At saka biglang umulan pag-uwi. Yun. Flat tayo, no? Sobrang pagod kasi. Kaya, kung napapansin nyo, nagre-re-upload tayo kasi wala muna tayong explore talaga. Di ba sinabi ko na yun dati, no? Na hindi muna ako mag-explore kasi nababagnot na talaga yung bukid ko, no? Nababagnot na ba? So, doon, focus tayo doon. May mga ano, ilan sila kabuok doon, no? So, isang semana, ay, kautang-utang sa 18, mga idol, no? Pero bahala na, basta mahinluan lang yun, no? Ato ang bukid. Kay ano kasi, subsob tayo sa pag-explore, so wala tayong time na pumupunta doon. So yun, no? Kaya siguro sana matapos ito isang week, no? Yung sana matapos bago tayo makabalik sa pag-explore. So, salamat po, no, sa ano, sa, anong tawag doon, sa pag-abang nyo, sa pagsuporta, no? Maraming maraming salamat po, no, sa inyo.
Sa ko dapit. Jinx ako, ay, sige, tapos na pala. So, okay, okay po yun, no? Pwede magbuko doon. Maraming buko doon, no? Marilyn Dalusong, hello, hello, 18, magandang gabi. Kumusta? God bless. God bless us all. So yun, Ma'am Marilyn Dalusong, no? May love shoutout po sa'yo. Ma'am, magandang gabi din po sa'yo. So, medyo okay po tayo ngayon, mga idol, no? Ma'am Marilyn Dalusong, salamat po sa pagbisita sa live natin. Jinx Suriaco, dito sa Manila ang buko 50 pesos ang isa. Kapag pumunta ako dyan, siguro libre sa 18, siyempre, no? Kahit na sino, yun, ano, yung doon sa akin, pag mayroong tao na yung bang dadaan yun, doon, libre yung buko, kailangan man pabayaran natin, hindi pwede yan. Basta wag lang yung ano, wag lang yung ibenta, ano, hindi na yan pwede. Pero kain-kain lang, pwede yan. Hindi naman natin yan ikagagalit, no? Kasi experience ko din yan. Yung wala pa, yung lalo na yung papa ko noon, sila mama ko, hindi pa nakapagtanim, no? So, siyempre may nauna. Experience ko din na mag-ana-ana ba niya, kuha, no? Pero din, di ba nakikita niyo po habang nag-explore tayo, mauhaw tayo, magutom tayo, kukuha tayo ng buko. O, yung mga ganun ba, no? Pero okay lang yan, basta pag marami na, hindi na yan pwede, no? Yung bang ano na din, yung lalo na kapag ibenta, hindi na pwede yan, no? Pero libre talaga yan, no? Sa atin. Kahit na ano, kahit na sino doon, kahit na sino pa sa ano yan, libre talaga pa sa mga ganun sa dito dito. Pero sa cities walang libre talaga, no? Pero sa probinsya, oh, pwede yan, no? Asa na ko dapitan eh. Si Rimalin Ariate, kumusta na po pakiramdam niyo po, idol? Magpagaling ka po bago ka sumabak sa vlog niyo, mag-ingat po palagi, idol. So, okay po, Ma'am Rimalin Ariate, okay naman po tayo. Ang ano lang talaga, eh, pagod na pagod po yung katawan ko. Kasi 3 days na po talaga ako, no, nandun nakapokus, no? Siyempre, i-manage yung nandun ng mga ano, mga yung ano, yung bang mga tao din na araw-araw na binabayaran, no, i-manage natin ano yung gawin nila. At siyempre, hindi naman, wala naman tayong ano talaga, hindi tayo katulad ng ano ba na ipunta lang doon tapos magmamandar-mandar lang ba. Sa atin talaga, eh, tayo talaga yung mangunguna sa trabaho, no? Tayo yung mangunguna, ano yung trabahuin. So, kaya pagod. Chris, palihog ko sa cellphone sa Chris.
So sana abangan nyo po, no, yung susunod na exploration natin.
Hindi.
Sa ngayon, kung may upload tayo. Ngayon magre-upload na din sana ako, kaso wala talaga, no. Pagka ano talaga yung katawan ba, no?
Di na, di makuha na.
Kaya pasensya po, no. So ano na lang sa susunod, mga idol, baka bukas may upload tayo. Si Rosa Constantino, shoutout po sa iyo, Ma'am Rosa. Si Ana Rosbel Sanchez, good evening, Idol 18. Kumusta na kayo? Ngayon lang ako nakaabot sa live mo, Idol. Si Ma'am, mega love shoutout po sa iyo, Ma'am Ana Rosbel Sanchez, no? So, maraming thank you po, ma'am, no? <sighs> Pasensya po kayo. Pasensya po, pasensya po. Si Alin, ano ba to? Si Alin Akela, Idol 18, kanus ang bago nimo mga video. So, ma'am, sana po ay pagtiyagaan nyo rin po. Ay, ano ba yun? Anong pagtiyagaan? Sana po na ano, pagpasensyahan nyo po at kung may upload man ako na video, nasa ano na talaga yan, re-upload po yan. No, or may mga video ako na kumbaga sa bukid, no, sa yung sa tinatrabahuan ko ngayon, baka yun lang po yung mga upload ko, no? Pero yung mga exploration talaga natin sa ngayon hindi pa talaga, hindi, hangga't hindi yun maano dun matapos, no? Kasi ano kasi paparating na po yung eleksyon, so yung mga tao na nandoon busy busy yon, no? Siyempre alam na po natin kaliwa't kanang ayuda, no? So siyempre sila eh, makakatanggap din yan kasi nalilista, no? Kaya yun, busy. Kaya sinusulit ko talaga, ini-stritan ko talaga para at least matapos na doon. Siguro mga Sabado, sana matapos na yun lahat, no? At Makabalik na tayo sa expression. Po sana po, ma'am, no? May upload tayo. Sana panoorin niyo rin pa rin, no? Kung ano man yung may upload natin. So, shout out, shout out po sa lahat na. Rimelin Ariate, magpagaling ka po muna, idol. Sana nagabayan ka po ng Panginoon araw-araw at ingatan ang pamilya niyo, idol. Niyo po, idol. Salamat po, salamat po, ma'am. Ma'am Rimalin Ariate. No, Arlene Aquila, okay idol, salamat, pagaling ka. Salamat po, ma'am, salamat po talaga, ma'am. No? So, shout out po sa 4 million people in the house. No? Shout out po sa inyong lahat dyan, mga idol. Hindi. Tulog na rin? Tulog na. Si Nifi Tagi, kumusta? Okay lang po, ma'am, no? Shout out po sa'yo, ma'am, no? Okay lang po. Okay lang po itong CGH. Kayo po, ma'am, kumusta po kayo, ma'am? Saan? Tanaw ka? Tanaw ka? Mulili ka sa cellphone? Sige, lili. Dili na mo perminti kay di na pwede, bawal na. Okay.
Hi. Hindi na, tama na. Tama na, kaya pa ay kam ako ang ni. Kuan na ni. Maria Berna Flor, good evening everyone. So yun, aming kalab shoutout po sa iyo, Lods. So, kamusta po kayo? Nipita gina, kamusta? Okay lang po, ma'am. Kayo po, ma'am, kumusta po kayo? Si Maria Berna Flor, hi 18, hello po, Lods. No, kumusta po kayo? Na Nipita gina, yan, kumusta? So yun, okay lang po, ma'am. Kayo po, ma'am, kumusta? Hi, late 18, kumusta? Kitisan. Nanguhit. Kajut lang. Hi. Say hi. Ay, pag anak kayo, lain kayo tanan. Say hi, hi. Hi. Hi, bye-bye. Ayaw lagi pag ano na lagi. Bye-bye. Hindi din. Kalami, gini mo, kalami, gini mo, hindi. Alit Fernandez, kumusta? JC 10 Lights on. Natural, ili-ili. Si bata. Silipon na to, alaw na ron. Naro. Ili na ron kalit. Nawala na. Naulaw. Muli ra na siya kalit niyo. Si Maria Bernabena Flor, yung panganay ang kamukha mo kay Mrs. ang maliit kamukha. So yun, oh. Andun ni isa, busy sa kanyang ano, kanyang tablet, mga idol. Ito oh. Moro na iyang kuan. Iyang lingaw, mga idol. Ay ka. So, yun. Shout out po sa 6 million people in the house, no? Nag-live ako kadyot, mga idol ba, kasi wala man tayong upload, no? Ay, kaya nagano lang muna tayo, live live tayo. Pero saglit lang po talaga ito, no? I-ano ko lang ba? So nandito lang sa naka ano lang, nang nakapasok lang po ng live natin, no, na ano lang yun, yun lang po, mag-re-upload lang muna tayo, no? Yun lang muna, or hindi, yung mga pagpunta natin sa bukid, mga ganap dun sa bukid, yun lang muna yung i-upload natin, ha. Sana po, sana nandyan pa rin kayo pagbalik ko po sa eksplorasyon, ha. Ano lang naman yan, one week lang naman yan, ha. Sana po ay nandyan pa rin kayo na nag-aabang sa upload natin video. So, ingat lang po kayo lahat dyan, no? At bago tayo magtapos talaga, shoutout, shoutout po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta po sa akin, no?
Salamat po talaga sa inyong lahat, no? Kaya ingatin po kayo palagi dyan, no? Kahit saan man sulok sa mundo, no? Ingat po kayo palagi dyan, mga idol. Si Pilita Madlang Bayan. Madlang Bayan ba ito? Madlang Bayan Hirokawa ng Japan. Hello idol, laging nanonood sa iyo always. Sana makita ko kayo personal ni family Nagoya, Japan. Siyempre po ma'am, wala problema yan ma'am. Na kapag uwi ka ng Pinas, depende din sa'yo, na sana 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 din ma'am, no? Salamat po sa ano, sa pagsuporta. Ingatin po kayo dyan palagi sa Japan ma'am, no? Jackie, ang kumusta Idol 18? Yan ma'am. Okay lang po ma'am. Ito si 18, medyo pagod lang po talaga tayo, no, doon sa bukid, no? Lalo't lalo na ay araw, yung sobrang init. Pagkatapos, biglang umulan. So, basa, no? Tapos yung trabaho natin, mabigat pa. Ano? Mabigat pa yung trabaho natin. Thank you for loving me. Asa mo ka? Ay. Jack, yung wait lang namin upload mo. So yun, marami din po na, marami din po sa iyo, ma'am. Hoy ka. Asa man ka? Mapiktan ka na, anak. Matulog na ta? Ayun, mapiktan ka na. Kiss pa ko, eh. Kiss pa pa. Kiss pa pa. Di kabot. Okay. Kiss isa pa. Kapiti jud. Di kabot. Oh. Boy, sus kabot jud. Ano man? Ana, unya na. Karon na. Ha? Lagi. Lagi. Gusto gito mo ng cellphone na. Rimla Ariati, aantayin ko po next week upload niyo po idol. God bless po. So yun, marami din kayo po, no? Kasi ano, kasi ito parang ano din to ba? Kinakailangan ko kasi mamili, no? Kasi kung napapansin niyo po kung bakit eh, kahit na sobrang pagod, sub-sub, yung sub-sub tayo ba sa ano, kasi siyempre ano natin na sana sana makasahod tayo, no? Kahit na kaunti lang every month makasahod, makaabot lang talaga, okay na yan, no? So ngayon, pinag-isipan ko na mas lalo akong hindi makasahod nito, ah.
Kasi walang upload-upload, no? Or makaabot man lang kahit na $100, ganun, mga ganun. Okay na yan, no? Pero syempre, ay pinag-isipan ko rin na dapat unahin ko talaga doon, no? Relax muna tayo sa pag-explore, pero trabaho pa rin, no? Hindi yung nag-relax tayo na natulog-tulog lang, lag-lag. Yung atin talaga, wala tayong sinasayang na oras. Nag-relax tayo sa isang trabaho, pero nandun pa rin tayo sa isang trabaho na din, no? Lumipat lang tayo. So, ganun, no? Ganun talaga, no? Ang totoong relax lang po talaga sa mga mahihirap na tulad ko. Kapag may iniinda sa katawan, nagkalagnat, mga ganun, yun ang relax kasi nandun lang sa bahay pero may dinaramdam, no? Ganun lang talaga. Kasi ang makaka-relate po talaga ito, yun lang katulad ko, no, na naghihirap din sa buhay, mga ganun. Probinsya, no? Yun lang po yung makarelate talaga kaya yung bang kinakailangan na magsikap, no? Yung doble. Kaya kung napapansin nyo po sa mga video dati o kahit ngayon na kung may blessings na darating sa atin, labis yung pasalamat po, no? At binibigyan natin yan ng malaking halaga or yung bang inano talaga natin, no? Yung papasasalamat natin ba, hindi ba yung galing talaga sa puso, no? Kaya salamat po sa lahat, sa lahat, no? Maraming salamat po sa inyong lahat. So hindi lang po siguro tayo magtatagal sa live natin mga idol, no? Ano na lang, no? Bye-bye na lang po sa inyong lahat. At ingat po kayo palagi. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. No, kita-kits na po tayo sa mga susunod na upload ng mga video. So, bye-bye po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi dyan. Na, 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 na.